Cherry White, inamin ang pagsisisi habang kausap ito si Pakboi. Nagpaparinig nga ba si Cherry kay Pakboi? O may nais lang siyang iparating rito at sa mga taong sumusuporta sa kanila noon? Makikita kasi natin na tila ramdam ni Cherry ang karma dahil sa ginawa niya dati kay Pakboi. At ramdam na ito ng marami na pinagsisihan niya ang kanyang ginawa noon. Kung matatandaan kasi natin ay marami ang nabigla na mga taga-suporta nila noon dahil sa bigla ng paghiwalay ni Pakboi at Cherry White. Parang iniwan kasi si Pakboi sa ere at mas nagulat pa ang mga ito dahil sa isiniwalat ni Cherry sa kanyang bagong nagpapasaya umano sa kanya, at ito nga si Boy Tapang. At agad ngang nag-click ang viewers ng dalawa dahil sa nakakilig na content nito at marami na rin naging memories sina Cherry White at Boy Tapang. Subalit ano na naman kaya ang inamin ni Cherry tungkol kay Pakboi na pinagsisihan umano niya? Sa isang live nga ni Cherry kamakailan ay naging guest itong si Pakboi, at habang nag-uusap nga ang dalawa ay biglang sinabi ni Cherry White kay Pakboi na nagsisisi umano ito. Ayon nga kay Cherry ay mukhang kinarma umano siya sa mga ginawa niya noon. Ani Cherry, siguro kinarma dahil nakasakit ako ng tao noon, at humingi nga rin dito ng sorry si Cherry White kay Pakboi. Anya, Pakboi, sorry kung hindi mo na nakikita ang anak ko, dahil nire-respeto daw umano niya ang kanyang kinakasama na si Boy Tapang. Subalit sa video nga ito ay nilinaw ni Pakboi na magkaibigan na lang umano daw sila ni Cherry White dahil sa ngayon ay masaya na si Pakboi sa kanyang bagong collab team na si Idol Moto.